Meron tayong bisita si Mr. Richard de la Trinidad. Sorry Taya, siya na ata ang pinakamartir. Kasi idol, 5 years na siya.
Naku, hinawakan ni sir yung kanyang dibdib.
2013 pa.
Naku, pakiredy yung clinic.
Ang kwento kasi nito, idol, ni Mr. Richard de la Trinidad, gusto niyang malaman mula sa kanyang misis kung aasa pa ba siya, kung okay pa rin sila o tamang aalis na lang siya at hiwalayan niya si misis. Kasi 2013 pa, according sa research, alam niya na merong iba si misis pero nagsasama pa rin sila sa iisang bubong hanggang ngayon.
Masakit nga ito. Magkasama pa rin kayo ni Mrs.
Opo.
Pero, ang pagkakaalam mo, si Mrs. merong iba. Ano pong ebidensya meron kayo? Baka ito'y haka-haka nyo lamang po.
Yung sa mga text po, nabasa ko sa cellphone niya. Tapos, yung picture nila sa kotse.
So, 5 taon nyo na lang po alam na si Mrs. ay merong iba.
Opo.
Ano pong ginawa nyo doon sa 5 taon? Hindi nyo siya kinumpranta, kinausap?
Kinausap ko na po eh. Gusto niya lang daw maging unwind.
So, inaamin niya na meron siyang karelasyon. At yung pagkakaroon ng relasyon sa ibang lalaki, yun ay kanyang pamamaraan sa pag-unwind. Kasi tayo usually, pag nag-unwind tayo, manunod tayo ng sine, magmumoling tayo, pumunta sa mga barkada at makipag-usap. Ito pala sa kanya, punta sa lalaki. Pero nagsasama pa rin ho kayo.
Opo.
So habang nagsasama po kayo, si Mrs. Lantaran, nakikipagrelasyon sa iba dahil nag-unwind lang po siya.
Meron po, parang gano'n.
May mga anak po kayo.
Meron po, dalawa.
So nung sinabi po sa inyo ni Mrs. na nag-unwind lang ako kaya nanalalaki ako, ano pong reaksyon nyo, sir?
Kinausap ko na po siya eh. Iniwan ko na po siya nung 2017. Kaya lang, nung minsan umuwi ako sa bahay, naawa ko sa mga anak ko, sir.
Ilan taong po yung mga anak nyo, sir?
10 years old po, tsaka 8 years old.
Nakausap nyo na ho ba yung kanyang mga kamag-anak, halimbawa yung kanyang nanay, para hingian ng ayuda?
Wala na po kaming magulang eh.
Pareho.
Opo.
Mahirap ito, Nins, ano? Kasi kung ako, hindi pa naman nangyari sa akin to. Eh, Diyos ko, wag naman mangyari at it's not gonna happen. Eh, yung wife ko, 5 years na kami nagsasama at alam ko nagluloko at pag kinakausap ko sabihin, eh, nag-unwind lang ako. I think ang gagawin ko, aalis ako. Kukunin ko yung anak ko, go ahead, mag-unwind ka lang. Eh, kaming anak ko, alis kami, pupunta kami sa ibang lugar na kung saan maayos ko yung buhay naming tatlo. Kasi dalawa sila, di ba, yung anak niya. So, mahal na mahal talaga ni sir itong si Mrs. Dito, sir, gusto namin yung family mabuo. Ano po? Pero in your case, we're gonna make an exception. Sa totoo lang, sir, gusto ko kung lumakas ang loob mo. Magbibigay na lang po ako ng advice sa inyo. Move on. She's not worth it. Yung mga anak niyo siguro hindi pa alam.
Kahit mga kamag-anak niya po, wala po nakakaalam.
Masakit kapag nalaman po ng mga bata na ganun pala yung kanilang nanay. So hanggat hindi pa po nalalaman ng mga bata, mag-usap po kayo ng masinsinan, sabihin mo sa kanya kung talagang ayaw mo na sa amin, ipinagpapalit mo kami dyan sa lalaki mo na gusto mo mag-unwind dyan, kami lalayo na lamang. And then ikaw na lang po munang gagawa ng senaryo at kwento sa iyong mga anak kung bakit kayo lalayo na lang muna. Alagaan nyo na lang po yung mga anak nyo at mag-concentrate na lang po kayo. Kasi po alam mo bakit, sir? Wala na ho siyang respeto sa inyo. Kasi sa isang samahan, there must be respect for the relationship to last.
In this case, no more respect. Lantaran, sir, inamin niya sa inyo. Yung iba kasi, Nins, talagang deny to death. Laslasin mo na yung liig. Hindi talaga amin.
Oo, tangging kamatayan talaga.
Tangging kamatayan. Pero ito, lantaran, inamin na sa iyo.
Kahit mahuli mo na.
Oo, meron akong karelasyon pero nag-unwind lang ako. Ibig sabihin, ginagawa ka lang ho, sir, na para isang bagay. At kapag gusto niya magparaos, pupunta sa kabila. At kapag nakaraos na siya, babalik siya muna sa iyo.
Mm.
Sir, be strong.
Tsaka in this case, masyado nang niyuyurakan yung pagkalalaki ni Mr.
Exactly.
Richard. 'Di ba, tayo ay gusto natin maging realistic. Sino ba naman ang ayaw mabuo yung pamilya? Pero kung ikaw ay iniinsulto na, inaapakan na yung pagkatao mo, wag naman to that extent.
Yes. Parang, exactly, parang nagsasama na lang kayo na nagkukunwari.
Oo.
Gusto ko lang naman iwalay niya yung lalaki niya eh.
Hiwalay niya lalaki. Sir, lantaran niya na sinasabi. Anong trabaho niyo, sir?
Mananayip.
Anong trabaho po ni Mrs.?
Sa ngayon po, wala.
Anong trabaho po ng lalaki?
OIC po yata sa RCBC.
Anong pangalan po ni OIC sa RCBC?
Hindi ko po alam kung Robert Chavez o Bobby Manamtam Chavez.
Alam mo ba ni Bobby Chavez ng RCBC na si Christine de la Trinidad ay misis po ninyo?
Oo.
Si Bobby Chavez ho ba ng RCBC meron din pong asawa?
Opo yata. Sa pagkakaalam ko po, may anak din po dalawa eh. Hindi ko lang po alam kung yung sinabi na po ng asawa ko.
Eh paano niyo po nalaman ng RCBC?
Ah, umamin.
OIC daw. Tinanong ko, minsan ko siya tinanong na ano, kung anong trabaho. OIC daw eh.
Tindi talaga ni Mrs. ano? Samantalang iba talagang denied to death. Sa experience natin dito, yung mga misis na merong mga kabit talagang denied to death.
Oo.
Wala, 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 wala.
Friends lang kami.
Magkapatayan na.
Mm.
Friendship lang kami. Dito, inamin. At sinabi pang, nag-unwind lang ako. Christine, magandang hapon sa iyo, Miss Christine.
Po?
Ma'am, andito po si Sir. Gusto ko lang kausapin.
Opo.
Siya po'y naiyak at sumasakit ang dibdib niya sa tingin ko dahil mahal na mahal ka niya po. 5 taon na raw kayo nagsasama at palagi mo sinasabi sa kanya na meron ka ng ibang lalaki at pag gusto mo mag-unwind, kinakailangan pumunta ka doon sa kabila sa lalaki mo na ang pangalan ay Bobby Chavez. Tama?
Opo.
Si Bobby Chavez ho ay OIC sa RCBC?
Dati po yun.
Nasaan po siya ngayon si Bobby Chavez?
Hindi ko na po alam kung nasaan siya ngayon.
Ah, may relasyon pa kayo ni Bobby Chavez? Wala na.
Wala na po kami communication.
Wala na ho kayo ngayong ibang lalaki.
Wala naman na po.
So, Richard, wala naman pala na eh.
Sir, meron. Naghiwalay na ba kayo?
Saan?
Sorry.
Kala ko ba naman nag-usap na tayo?
Eh kasi gusto ko lang naman iwalay mo na yun. Ayaw mo naman kasi.
Di wag ka na umuwi. Madali lang naman yun eh. Ba't ba kailangan makarating dyan?
Pasensya ka na. Wala na akong maisip eh.
Sabi ko naman sa'yo, kung ayaw mo na sa akin, di ba, pwede ka na mo huwag umuwi.
Eh, mahal nga kita eh.
Hindi mo naman kailangan pumunta dyan.
Sorry na.
Christine, makasingit po. Hanggang ngayon po ba meron pa rin kayong ibang karelasyon?
Wala na po.
Kailan po yung huli?
Last year po.
After 4 years, iniwan nyo na po itong si Bobby Chavez last year.
Opo.
Yan po ba yung naipaliwanag nyo kay Richard?
Hindi ko po alam kung alam niya yun. Kasi sinabi ko naman po sa kanya, hindi ko siya deserve po na. Kasi po sa dami na kasalanan ko sa kanya, nahihiya na rin naman po ako sa kanya. Nilelet go ko na rin naman po siya.
Sir, she doesn't deserve you. Nanggaling mismo sa kanya at nilelet ko ka niya. Nilelet ko mo siya dahil kayo po'y nakukonsensya o dahil gusto niyo po makamove on sapagkat meron ako yung bago?
Hindi po. Gusto ko rin naman po kasi makahanap siya nung talaga magmamahal din po sa kanya.
Okay. O, yung nurse, paupo lang sa tabi.
Hindi katulad ko na nasasaktan lang siya sa akin.
Andito yung nurse natin. Ready ka lang ha, sir ha? Kasi sumasakit ang dibdib niya. So ma'am, willing ka ba na talagang magpakatotoo na kay Richard?
Opo. Sinabi ko naman na po yun sa kanya.
Miss Christine, ano yung guarantee na may bibigay mo kay Richard na talagang totally wala na kayo ni Bobby Chavez na yan at hindi ka na uulit?
Alam niya naman po yun.
Matanong ko lang, Miss Christine, habang nakikinig siya, karamihan kasi sa mga babae o lalaki na nagluloko, deny to death. Pero ikaw, talagang very honest ka, diretso ang sinasabi mo sa kanya na meron ako ibang lalaki pero nag-unwind lang ako. Bakit mo ginagawa yung kay Richard? Sinasadya mo ba yun para saktan siya, para hiwalayan ka, or masyado ka lang kampante sa kanya?
Para po din siya nahirapan mag-isip. Saka totoo naman po yung inamin ko sa kanya dati.
Mahal mo ba si Richard?
Siyempre po.
Mahal mo ba yung anak ninyo?
Opo, sobra.
Sino bang nakipaghiwalay? Ikaw o si Bobby?
Ako po.
Bakit ka nakipaghiwalay kay Bobby Chavez?
May sarili-sarili din po kasi kami pamilya. Para po sa mga bata.
Sir Richard, ikaw ay mananahi.
Opo.
Paano ba ang trabaho mo? 7 days a week? Wala kang day off?
Meron naman po.
Ano, walang mali siya dito ha. Kayo ba'y nagsisiping pa?
Opo.
Payag ka ba, Christine, na kayong dalawa pagbabakasyonin ko, tapos yung anak niyo muna iwan niyo sa mga kamag-anak para magkaroon kayo ng siguro isa, dalawang araw na makapag-bonding time with each other at magkaroon ng soul searching, and we will call it a second honeymoon?
Ayoko po.
Ano po yung magagawa ninyo na para naman mapagaan yung kanyang kalooban? Ma'am, ilan?
Hindi ko po alam, sir.
Sir, nagsisinungaling yun, sir. Kasi po, nagkita sila nung last January 21.
Sir, sinabi niya mismo, oh, diretsuhan, na hindi mo ako deserve. Parang pinakakawalan ka na niya, sir. Kumbaga, tinataboy ka na niya, sir. Ginagawa niya na po lahat na para ikaw ay kusang umalis na. Kaya lang kayo, sir, hindi pa rin nakakaintindi.
Mahirap po kasi, sir. Tagal na po kasi namin. Mula pa high school pa kami, sir.
Ilang taon si Mrs.?
33 po.
Ilang taon po kayo?
33 din.
Okay. Wala ho ba kayo mga kamag-anak, sir, na pwede niyong kinakausap from time to time para matulungan kayong makabangon at makamove on?
Wala po magsabihan kasi, sir. Nahiya po ako sa mga tiyahin niya. Kasi magre-rebelde lang yun.
Sir, kung ganun ang pag-iisip mo, Lalo kanya, sir, lolokohin. Lalo siya, sir, gagawa ng mga bagay-bagay na ikakasakit ng iyong kalooban. In fact, hindi ka pa ba nakakalata, sir? Sinasadya ka talaga niyang saktan para ikaw ng kusang lumayo sa kanya. Yun na lang yung pagsabi niya sa iyong diretsuhan na meron akong ibang lalaki at gusto ko lang mag-unwind.
Sabi niya kasi sir, mahal niya pa ako eh.
Christine, hindi ka ba naawa sa iyong mister?
Po?
Ma'am?
Naawa.
Then kung naawa ka sa kanya, ba't mo ginagawa ito sa kanya?
Kaya nga po nilalet go ko.
Nililet ko ka na raw niya kasi awang-awa na siya sa iyo. Ma'am Christine, alam mo ba na mahal na mahal ka ni Richard?
Po. Opo.
Naniniwala ka ba sa karma, Christine?
Opo.
Balang araw, itong ginawa mo sa kanya, sinasaktan mo siya, gagawin din sa iyo yan. Naniniwala ka?
Opo.
Yung bang childhood sweetheart kanya, hindi niyo ho binigyan ng halaga yon?
Meron po.
So paano to mamayang gabi, uwi siya dyan, mag-usap na lang kayo, ma'am.
Opo.
Ma'am Christine, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Ma'am Christine, ha?
Thank you po.
Magandang hapon po, Ma'am Christine. Sir, I don't know.
Po.
Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Base dun sa mga narinig ko sa kanya. Okay ka na, sir? Masakit.
Okay lang po.
Yung dibdib mo okay na?
Okay lang po.
Kasi pinipisil-pisil niya dibdib.
Oo.
Nurse, pero ipapadaan muna kita sa baba ha, para makasiguro lang ha.
Ipapacheck natin.
Doon sa nurse natin. Okay. Rema, sama mo na sa clinic, pahinga muna siya ng mga ilang minutes para hanggang sa kumalma siya.
Para kumalma man. Oo.
Okay? Sige. Kalimutan mo na, sir. Yung babaeng yan, papatayin ka lang yan. Darating yung araw, kapag hindi ka pa rin makaintindi, hindi ka pa rin niya kayang sipain sa buhay niya, baka lasunin ka niyan. I swear. Kasi sabi niya, talagang antigas talaga ng ulo nito, ayaw pa rin talaga ako pakawalan.
Kasi po sir, ano eh, gusto ko sana, kasi yung lalaki niya kasi sir eh, hindi pa naman sila hiwalay. Yung lalaki.
Kaya nga eh, hindi nga sila hiwalay, di hiwalayan mo na.
Gusto ko mahuli sana yung lalaki niya eh.
Sir, hindi eh. Ang gusto mo lang talagang bubalik pa sa'yo. Huliin sa lalaki, para pag nahuli sa lalaki, kulong, makipagbalikan sa'yo si misis. Wala eh. Sa halimbawa, sir, nahuli na si lalaki. Nakulong si lalaki. Si misis maghahanap ng ibang lalaki lang yan. Ayaw mo iwan talaga?
Hindi ko po sila alam sir.
Sige, puntahin mo na sa clinic. Papahinga muna sa clinic. Ano, maski sandali lang. Samahan nyo lang doon.
Okay naman sir, 110/70 naman. Medyo siguro na-stress ka lang sa pag-uusap niyo ng misis niya po.
Magpahinga ka muna, kuya, mga after 15 minutes.
Oo, sir. Higa ka muna dito sir, pwede ka humiga.
Doon ka muna, kuya. Higa ka muna.
Hindi po, okay na po.
Okay na po kayo?
Okay ka na?
Okay na po.
Bigyan na lang kita sir ng ano, white flower.
O, ayan.
Ito po, white flower po. Iyanan niyo lang po dito. Higa na lang po muna kayo dito sir, kahit 15 minutes lang. Or 5 minutes, ganun. Okay na.
Ano? Good ka na? Sige. Sir, thank you po, ah.
Thank you din po.